Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa atin pong lahat. At andito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa ngayon pong February fifteen at February sixteen, twenty twenty-four. Sa mga subscribers po natin, sa mga bago pa lamang po natin mga viewers, maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, nakagawa na po tayo rito ng ating sumada. Ayan, ipapaliwanag na lang po natin kung paano po natin yan nakuha. Ayan. Umpisahan po natin dito po sa ating sumada update ngayon pong February fifteen. Ayan, dito po sa February, yan po ay two at fifteen sa ating petsa, twenty-four sa ating pong taon. Sa mga numero po natin dito, ayan, sinimplify po natin sila. Ayan, dito po sa dito sa umpisa una, zero plus two is two, one plus five is six, at two plus four is six. Ganun din po sa bandang gitna. two plus six is eight. Then six plus six is twelve. Ayan mga idol, at dito rin po sa bandang baba, eight plus twelve is twenty. Ito po yung unang numero natin, meron tayo rito twenty. At yung pangalawa nating numero, ito pong fourteen, ayan, kinuha po natin dito. Combine lang po natin sila, add lang natin yung mga numero natin ito. two plus six plus six is fourteen. Ayan mga idol, meron na po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na po natin matayan yung kombinasyon na ito. fourteen twenty o twenty fourteen. Ayan, pwede pwede na po yan mga idol. At dahil two digits po yung mga numero natin, ayan, ito pong fourteen at twenty, sinimplify po natin sila bago natin yan isumada. Kaya nakuha natin itong five and two. Ayan, dito, dito po nanggaling yon. one plus four is five, at two plus zero is two. Kaya ito po yung sinumada natin, five at saka two. Yung sumada po ng five, ito po siya, fourteen, thirty-two, twenty-three. Ayan. At yung sumada naman po ng two, itong twenty, eleven, thirty-eight, at twenty-nine. Ayan. Sa mga naka-encircle po ng mga numero nito, pipili lang po tayo dito kung ano po yung mga nagustuhan natin, mga personada po nating mga numero. Ayan, rumble lang po natin yung mga numero yan kung ano po yung mga nagustuhan nating mga kombinasyon. At yung sample naman po natin, ayan, meron po tayo ritong eleven twenty-three, twenty-nine fourteen, at five twenty. Ayan, meron tayong tatlong kombinasyon dito na nakuha. Mga sample lang po natin yung mga yan, pero kung okay lang po sa inyo, nagustuhan nyo naman po sila, ay pwede, pwede nyo lang po matayaan. Pwede kayong magdagdag o kumuha pa ng mga ibang mga numero, mga kombinasyon na nagustuhan po natin dito. Kaya lang po yung pumili kung ano pa po yung mga kursunada po nating mga numero.
At ayan mga idol, yan po yung ating sumada para po ngayong February fifteen, twenty twenty-four. At isunod naman po natin dito yung ating pong advance sumada. Ayan, para naman po ito ngayong February sixteen. At ayan mga idol, dito sa February ay dos pa rin, sixteen po sa ating petsa at twenty-four sa ating taon. Ayan, isisimplify din po muna natin yung mga yan. Kaya nakuha natin itong dos dito. zero plus two is two. one plus six is seven. At two plus four is six. Ayan, ganyan din po dito sa bandang gitna. Ayan, add lang natin. two plus seven is nine. At seven plus six is thirteen. Ayan, dito rin po sa bandang baba. nine plus thirteen is twenty-two. Ayan, ito po yung unang numero natin. At yung pangalawa, dito, ayan, combine lang po natin itong tatlong numero natin dyan. I-add lang natin. two plus seven plus six is fifteen. Ito naman po yung pangalawang numero natin o kapares nating numero. Meron tayo itong fifteen. At meron na rin po tayong kombinasyon. Pwede, pwede na rin po natin itong matayaan. twenty-two fifteen o kaya naman po ay fifteen twenty-two. Ayan mga idol, pwede, pwede na yung kombinasyon natin ito. At dahil two digits din po sila, kagaya po dito sa kabila, yan, sinimplify din po natin yan bago natin isumada. Kaya nakuha rin po natin yung sais at saka four. Ayan. Nakuha natin yung sais dahil dito sa one plus five is six. At sa twenty-two naman, two plus two is four. Kaya ito po yung isinumada natin, sais at saka four. Ang sumada ng sais, pwede siyang fifteen, pwede po siyang thirty-three, pwede siyang twenty-four. Ayan, one plus five is six, three plus three is six, at two plus four is six. Ganon din po sa four. Dito naman po sa four, kinuha muna natin dito yung twenty-two. Sumada twenty-two, two plus two is four. Pwede rin naman po itong forty. four plus zero is four. Pwede rin po yung thirty-one, three plus one is four. At thirteen, one plus three is four. Ayan mga idol, yan po yung ating mga numerong nakuha sa atin pong sumada para po ngayong February sixteen. Meron tayo ritong sais, fifteen, thirty-three, twenty-four, four, twenty-two, forty at thirty-one. Ayan, rumble pa rin po natin. Pili lang po tayo dito kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga personado po natin mga numero para po sa mga kombinasyon na pwede po natin matayaan. Ayan, pili lang po tayo. At sa ating sample naman, ayan, kinuha naman natin dyan ng fifteen thirty-one. Ayan, fifteen at thirty-one. sais twenty-two, ayan, sais at saka twenty-two. Then thirteen twenty-four, thirteen at twenty-four. Ayan, meron din po tayong tatlong sample dyan. Kung okay po sa inyo, ayan, pwede, pwede nyo rin pong matayaan itong mga to. Ayan, pwede kayong magdagdag o kaya dito sa taas kumuha kung may mga nagugustuhan po po tayong mga kombinasyon.
At ayun mga idol, bago po tayo magtapos, uh, gusto ko lang pong ipaalala ulit sa lahat, lalo-lalo na po sa mga bago pa lamang po natin mga viewers na ito pong mga sumada nating mga ginagawa ay mga gabay lang po yan sa atin pong mga pagtaya. Wala pa rin pong nakakaalam o makakapagsabi kung ano po yung mga lalabas na bola o mga numero sa ating pong mga lugar. At ang mga ito po ay pwede pong tayaan sa umaga, sa tanghali, sa hapon o kaya naman po sa gabi. Depende po sa mga oras ng bola sa ating pong mga lugar. At ayan mga idol, uh, yan po ang ating sumada para po ngayong February fifteen at February sixteen, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.